7, 8,
Oo.
Lakas niya, lakas niya.
9, 10, 11, 12.
Ayun po, isang magandang araw po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon kay Manga Girl. Alam niyo ba't siya tinawag na Manga Girl? <laughs> Napakadami niyo palang mangga, no? Si Manga Girl po, ang pangalan talaga niya ay, ano pangalan mo?
Eloisa po.
Eloisa, no? Ayan. Dito pala sa kanila, talagang mangga farm. Mango farm pala. Hindi mangga farm, no? <laughs> Ayan, pinagbalat tayo ni Manga Girl ng mangga. Ang dami niyo mangga. Sino nagtanim ng mga mangga niyo dito?
Sila lolo pa po.
Ah, lolo niyo? Ah, lolo na.
Lolo at saka lola.
Ah, lolo at lola mo. Sa side ng papa mo.
Kay Papa po. Apat.
Ah, sa side ng papa mo, ma'am.
Ni Papa.
Ah, yung pinagbalat tayo. Ngayon kasi, pupunta tayo dito para si Manga Girl ay bigyan natin ng bahala siya kung gusto niyo bumili ng cellphone o ano yung gusto niyo bilhin. Pero ito ay para sa kanya kasi ito. Dalhin pa kay ano mo nga, ikaw na magbigay sa kanya. Akin naman yung mangga ko. Baka hindi mo ako bigyan. <laughs> Sige, bilangin mo, Darlene. Okay lang pa kay ano? Yan, kasama ko yung mga pamangkin ko. Yan. Pinasyalan namin si Manga Girl. Si Manga Girl po ay wala siyang page. Hindi po siya gumawa ng page ha. Kaya kung meron man po mga gumagawa, hindi po siya yon. At kung sakaling gumawa siya, i-announce ko na lang po. No?
Opo, pero pwede po silang mag-like and share, mag ano po dun sa El Felicidad.
El Felicidad, no? Dito sa may farm na to, no? Oh, darling, bigay mo. Bilangin mo, bilangin mo. Bilangin mo. Yung tatlo yung gagana. Bilang, bilang. <laughs> Okay lang ganun ikaw yung Manga Girl. Ikaw, decision mo yan kung gusto mo bumili ng phone. Ah, sige, sige. Dapat masaya lang ha. Okay.
Bigyan na yan!
<laughs> Okay. Ah.
1,
2, <laughs> gigaling ng pamangkin ko.
3, 4, 5, 6, 7, 8,
Oo.
Lakas niya, lakas niya.
9, 10, 11, 12, 13,
14. <laughs> Nahirapan na magbilang eh.
16, 17, 18, 18, 19, 20.
<laughs> Ano masasabi mo sa win na win? <laughs> Win na win. <laughs> Wala. Ay, thank you sa mangga. Thank you sa mangga. Nakakatuwa, nakapasyal kami dito. Open naman po, mababait po yung kanyang mga magulang ni Manga Girl. Pero ang pangalan talaga niya ay Eloisa. Sa ngayon, kain muna kami ng mangga. Oh, <laughs> sarap oh. Ang dami. Dito po, sa lugar nila, mapapansin nyo, puro punong mangga. Bali, tita po kayo ni ano? Tita, ayan tita po niya. Ayan yung papa niya. Ayan. Ano, puro punong mangga, mangga farm. At dito, pwede kayo mag-camping, no?
Galing naman. Pero kayo talaga, hindi dito, madalas kayo dito o may bahay pa kayo sa baba?
Meron po kami sa baba. Bale ngayon lang po talaga kami bakasyon.
Si Manga Girl po, kahit makita niyo siya sa personal, maganda talaga siya. Si Darlene din naman maganda. Kaso nga lang magkaiba sila ng ganda kasi bawat babae may kakaibang ganda eh. Sila Patrick, mga pogi. Si Nicole, pero may si Kuya Adventure, may kanya-kanyang pogi sila. Iba-iba.
Iba-iba yung dating.
Katulad ko. <laughs> Siyempre, pwede kayo lang. <laughs> Ayun po, ano, uwi na kami. Ngayon, bahala ka na kung ano magiging desisyon mo dyan sa pera na yan. Kung bibili ka ng phone para mag-vlog ka. Sabihan mo ako pag mag-vlog ka ha. Kung gusto mong mag-vlog. Ngayon, kung gusto mo naman bili ng gamit ng mga kapatid mo, bahala ka kung ano gusto mo. Pero kung sakasakali man na may mga kailangan ka, message mo lang yung page natin. Ano? SOTTO TV10. Yan. Sa mga sumuporta po kay Manga Girl, sa SOTTO TV10, salamat po. Kain po tayo mangga, sarap.
Sarap po. Kain tayo dyan.
Tamis, tamis ang mangga dito sa inyo.
Ay, oo nga. Pwede ito.
Alam niyo po isang napansin ko kay Manga Girl?
Ano dito?
Katangian niya. Yung ngiti niya. Ngiti ka. <laughs> Mga ngiti ka. <laughs> Oo, wag ka mahiya. Yun yung ano mo eh, yun yung katangian mo, yung ngiti mo. Hanggang sa kayong ano, pananamit mo, yung ugali mo, yun yung magandang katangian nasa iyo. Tingnan nyo, napakasimple niya. Kung tutuusin, nakaganyan siya. Totoo, si Manga Girl, ano eh, sa ganda niya, halos parang artista yung mukha niya, pero hindi siya maselan. Kahit sa tsinelas na makikita niyo suot niya. Bumili ka ng tsinelas mo ha. Bili ka ng mga kailangan mo ha. Ha?
Tama po si ano.
Hindi, totoo, hindi siya maselan. Kung ano, siya yung babae na masasabi mo na ano, yung Pilipi, yung ganyan manamit sa kaugali nung araw. Ay ngayon, iba na kasi yung babae ngayon. Paiksian na ng suot.
Tapos hinihila pa yung mga
Oo. Paiksian ng suot, pero hindi sila singganda ni Manga Girl. Pero si Darlene, mahaba na rin magsuot ngayon yan, no. Oh, <laughs> ala nyo ah. Tama, naging idol ka pa ngayon ni Darlene. Oo. Alam mo ba, lahat ng ano niya, binibili niya ngayon damit, mahaba. <laughs> Ayun, pauwi na po kami at pumasyal lang kami kay Manga Girl. Sana po suportahan natin si Manga Girl. Pero sa ngayon, wala po siyang official page. Abangan nyo na lang po pagka siya ay nag-decide na talaga na gusto niya mag-vlog. Pero sa ngayon, eh, focus daw po siya sa kanyang pag-aaral.